How are you, mga friend? Ngayon naman maghiwa tayo ng mga tupa dito sa ano, mga sariwang tupa. Kaya panoorin niyo mga kabutcher. Yes. Tanggalin ko muna itong plastic. Come, Bulan. You speak. How are you? Come, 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 speaking. <laughs> Natatakot. <laughs> Come, come.
Takot sa camera.
You speak.
You speak, you speak.
You speak. Welcome to my channel, Butcher's Vlog Night. Come, come.
Welcome to Renaldo channel.
Yes. How are you? Everything is okay?
How are you, friend?
Yan, may bago ako ditong kasama. Bagong staff lang siya, mga kabutcher. Natatakot magpakita sa camera eh. Sabi ko, magsalita siya dito eh. Ayaw niya mga kabutcher. Pero okay lang. Ito pala ay galing niya sa ano to, mga kabutcher. Kinatay ito dito sa Oman. Somalia to na tupa. Sariwa to. Kaya yung mga hindi pa kabisado maghiwa ng kambing, panoorin nyo lang mga kabutcher. Palagi inuuna namin shoulder dito mga kabutcher. Isa dalawa, tatlo, apat, lima. Ganun lang yan. Pag masanay na kayo, easy. Yan mga kabutcher. Shoulder. Puro shoulder lang natin ha. Wala na. Puro na yung kutsilyo ko mga kabutcher. Shoulder. Ito malaki pa to. Maraming pinahiwa sa akin ng bisor ngayon mga butcher. Yan. Napakaangas. Smooth. Smooth boy. May atay pa yan mga butcher. Kasi sariwa pa to. Yan. Yan. Marami ng balat natin. Dami na yan. Para pagprituhin natin si baboy. Diyan siya pagbayarin natin sa balat, pare. Meron pala kami, piprito kami ng balat ng manok, mga butcher. Kaya malinamnam yun. Yan, ganito to. Ito naman maliit siya, mga butcher. Ano ito siya, kambing ng ano, India. Kaya maliit. Hindi siya sariwa. Yan. Bali ito, hatiin na ito mga kabutcher.
It's raining in Manila, hindi ka na nagkamali. Ito, lalagarin na yan, mga butcher. Uy! Tanggalin yung kidney. Dineliver to, may kidney, may puso, tsaka kidney, ano, atay, wala lang yung ano niya, bituka. Bali, hatiin lang dito, mga butcher. Ayan. Ayan, mga butcher. Uy, bigat. Ito rin, mga butcher. Ito muna unahin ko. Wala na yung atay niya. Bali, ito ibang hiwa niya, mga butcher. Kasi nga gagawin ito namin parts. It's raining in Manila, hindi ka na nagkamali. Pakanta-kanta lang tayo, mga butcher. Then ko yan. Tanggalin tong ano niya. Ito, gagawin itong giniling. Sariwang giniling siya na tupa. Ayan. Kita niyo yan, mga butcher, medyo mahirap din pag hindi ka sanay. Itong taba niya, ang kapal, oh. Tanggalin yan, kasama yung kidney niya. Taba niya, oh. Itong atay at saka puso niya, sariwang-sariwa. Napakaangas talaga yan. Puso at saka atay, mga kabutcher. Ito, hatiin na lang dito. Basta may joint lang yan. Yan. Oh, bigat niya, mga kabutcher, kasi malaki tupa. Tapos ito, ibang style ito yan. Kita nyo? Bali, may joint din yan, mga kabutcher. Yan ang itsura niya. Ito, may joint din dito. Yan, mga kabutcher. Yan ang paa niya. Yan. Ito, lalagarin na ito lahat. Kaya hanggang dito na, hindi ko na mapanood sa inyo. Yan lang magtabas, ha. Yan. Okay.